Barangay Bagakay, Mobo, Masbate, adi na si Carlo. Imbabanatan ko na kag gigisahon ko sa iya sadiri mantika. <laughs>
R M T V Studio, ang sumbungan sa mga nangangailangan, sasagupain kahit ano pang isyu.
Good morning mga ka-idol. So adi na naman kita niya na sa atong studio mga ka-idol. Aram nyo na kung sino, kung nano, or kung sino gayod ang may issue ang aton pag-aratubangan niya na nadlaw. <laughs> So adi na dahil hinahamon man gayod niya ako na magpa-issue siya kag magpa-dashboard gayod kag magpa-posted. <laughs> Aram niyo ni mga ka-idol kung sino ini. Labas na dida Carlo Bagalihog. <laughs> Sampadungon tay kami sa itlog ko. <laughs> So Carlo, nabatian mo ito or naraman mo ito ni sabi ko sa imo na maghanda ka sin usad ka sako na bugas para balonon pabukid kag magtago na. <laughs> Adi ka na niya na Carlo. Mag-ukoy-ukoy ka Carlo kay basi maturi ikaw niyan. <laughs> Carlo, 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 Carlo. So amoy ni mga ka-idol, ang sabi niya sa oh. Amoy na Carlo, ano? Nya na adi pasikaton ta na ikaw Carlo. Carlo, ang masasabi ko sa imo, ag mag, ang mga payo ko sa imo, dili ka magpara binuang, no? Dili ka magpara kulimbat or magparalabot sa mga Masbate vlogger group, no? Makiupod ka naman, abadiw, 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 mm, tudusong ka na yan nakuto mo sa ulo mo, ta. Ta, adaw lang. Adiw. Kag amo man ini, kay igo man silang sumat sa aton, na usad na followers niya, adi. Amo man ini. Ipaparaaway mo daw ini Carlo. Ano? O, tapos sa mga taga Barangay Bagakay Mobo Masbate, adi na si Carlo. Imbabanatan ko na kag gigisahon ko sa iya sadiri mantika. <laughs> Ay Carlo, pamati ka. Pamati, pamati, pamati. Ay, ta. Masampadong ka sa itlog ko. Adaw. <laughs> Pamati ano, pamati. Wala gayud laki ning buot laki na tao laki oh. Ay, ta, ambot lang. Wala la didi sa ako ng sanggot para maturi ta ikaw. Carlo, Carlo, Carlo. Ihanda mo na imo bugas kay magsagka ka na pabukid. Amoy ni mga ka-idol, ang masasabi ko sa tanan na mga vlogger, small vlogger to big vlogger. Be humble po kita, lalo na sa mga nag-uumpisa pala or nagaturo na pala sa pag-vlog.
Be humble kita. Mapagmahal kita sa aton mga kapwa vlogger, mapagmahal kita sa aton mga viewers, lalo na sa mga solid supporters, at siyempre, ayaw kalimutin na mahalon man naton ang aton mga basher. Number one strategy. Ano? Amo lang na masasabi ko sa tanan na mga Masbateño vlogger, be humble. Mapagmahal, love love lang kita. Kung magkaigwa man kamo sin issue sa social media, saluon lang niyo. Ayaw pagatangis, kay pag magtangis ka, puyos ka. Pag magtangis ka, maluya ka, dili ka pwede sa mundo ng vlogging. No? Be honest. At siyempre, love love lang kita. At be humble. Samahan ng strategy. Good luck sa iyo na tanan.
R M T V Studio, ang sumbungan sa mga nangangailangan, sasagupain kahit ano pang isyu, maipaparating ang tama. Antayin nyo, mag-R M T V, isyu ay pag-usapan.